Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. Pipili ulit kami sa kalakal guys. Ihiwalay yung mga ano, mineral at saka lata, plastic. Hiwalay-hiwalay guys. Yan. Dama ulit siyang kalakal. Ibibenta ulit bukas to guys.
Tama.
Yan.
Ano yan?
Gabi kami nagpili para hindi mainit.
Tatapon na yan? Ano?
Yan.
Alata. Ba yan?
Ang dami.
Hindi mo inailang yan.
<clears throat>
Mga ano yan? Pag ano, P L.
Ang dami ulit siyang kalakal guys. Yan. Jumbo-jumbo ulit guys yung kanyang kalakal. Dami-dami ah. May mga ano, iba-ibang ano, pili-pili.
Ito ko.
Para maibenta na bukas.
Ah, mineral.
Bilis makalikom ng ano, kalakal. Silingpan, sibak din yan. So guys, oh, dami kalakal guys, oh. Ibenta. Yan. Pipilian namin to. Tanggalin yung kanyang mga balat. Kasi hindi yan mabibili pag may bal ano, balat. Yan.
Akin na to. Akin na ko yung ano mo ko. Akin na yung ano mo, yung cutter.
Yan, oh, dami siyang kalakal.
Okay, balatan ko na to.
Ay, pagpipilian namin para mag mahiwalay na. Siya daw taga siya daw taga balat guys.
Binabidyo mo na naman ako.
Ako daw taga tapak. Ayan. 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 Siya taga balat. Siya naman taga pili.
Ilagay ko to ko nito ko ah. Yung para hindi na ako mag, para hindi na ako magdampot.
Pili-pili.
Para hindi na ako magdadampot.
Para mabilis ang pagpili. Kailangan marami. Diba? Tapak-tapak. Yung sabihin, dudurugin kita. <laughs>
Dudurugin mo ko.
Hanggang, hanggang dito lang guys. Thank you for watching. <laughs> Guys, ito guys, oh, yung aming pinilian. Madami na guys. Yan. Yan oh, si Manny Vlog oh. Taga tanggal ng ano.
<laughs> Siya naman tagalagay sa sako guys. Oh. Yan. Kailangan kasi pilian para medyo malaki ang binta. Ito yung ano, mga mineral bala, uh, soft drinks. Yan, tanggalan ng mga pangalan tapos taptapakan para bumigat. Yan, hiwalay din yung kanyang takip. Hmm, dito guys, oh, ang kalakal nila. Ayun, oh, dami na, oh. Ready to binta na bukas guys. May carton. Yan. Yan. Pili-pili para maibenta na bukas. Yan. Thank you for watching. Ang dami guys, ang dami. Mga isang sako din to. Yan. Masarap pilian. Yan, ang dami guys. Yan guys, ito na lahat ng kalakal namin guys. Ayun, ano pa carton. So, nagpilian kanina. Yan, ito na guys. Yan. Ito carton eh. Ayan. Yes, oh. Ito yung kalakal guys. Ang dami. Yan. Ibinta na to bukas. Ayan. Karton. May pira sa basura. Yan. Ang daming kalakal guys. Yan. Thank you for watching.